Iwasan nyo yung mga taong sumasayaw mag-isa sa kalsada kasi baka akala nyo nagtitiktok lang. Yun pala, yung Serbian Dancing Lady na. Story time! Matagal na tong kwento na to at marami nang nagsabi sa akin na ikwento ko raw. Pero sobrang kinikilabutan talaga ako. Kaya ang tagal kong hindi ni-research kung tungkol saan ba talaga yung kwento na to. Ito yung kwento ng Serbian Dancing Lady. At isa sa mga sikat na kwento ay ang kwento ni Nico at ng nanay niya. Naglalakad sila at may nakita raw silang isang babae na sumasayaw in a very weird way. Naglalakad sila sa kalsada tapos biglang natakot si Nico dahil biglang lumapit yung babae. Sinugod sila tapos pinagmumura. Ang sabi niya, siya raw ang ambassador of death. Ang kwento pa ni Nico, sinabihan daw sila na kailangan ialay yung buhay ng nanay niya para mabuhay ulit yung hari ng Serbia. Nakatakas si Nico at ang nanay niya. Pero nasaan na nga ba ang Serbian Dancing Lady? Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh follow nyo na ako. Sa mga hindi nakakaalam, ang Serbia ay isang bansa na matatagpuan sa Europe. Alam nyo, sa totoo lang, hindi alam ng mga tao kung tunay ba siyang babae o isang spirito na pagala-gala. May nagsasabi kasi na isa siyang spirit na namatay pagkatapos hindi payagan ng pamilya niya na makatuluyan yung lalaking minamahal niya. Sa ngayon, ang spirito daw niya ay gumagala at sumasayaw at lahat ng makakakita sa kanya ay mamamatay o mamalasin. Merong mga nagsabi na naaresto na raw yung babae dahil sa panggugulo. Pero meron ding kwento na hanggang ngayon, lumilibot pa rin siya, naghahanap ng susunod na biktima. Urban legend daw, sabi ng ilan, pero madami pa rin natatakot. Ako, iniisip ko na lang na sana hindi totoo. Tsaka baka wala naman siya sa Pilipinas kasi taga-ibang bansa siya. Pero malay nyo, ang daming turistang dumadating sa Pilipinas. At baka nandito siya, nagtitiktok lang sa kalsada.